Maulan na morning, mga kapiks. Ayan. For today's video, nag-stop muna ako maglaba, mga kapiks. Kasi bigla na naman umulan. At yan, nakapag laba na po ako ng iba, ng ilang damit. So, huminto po muna ako dahil wala pa akong gamit na sombrero. So, nag-hand wash lang po ako dahil may ibang mga damit po na may mga duming hindi makukuha sa washing. Kaya, nag-hand wash lang po ako. So, ngayon ay Friday, mga kapiks, half day lang po yung pasok ng mga bata. Ay, siguro si Ate Patpat lang. Ayan, mga kapiks, naabutan po tayo ng hapon sa ating paglalaba. At ayan, madami-dami po yung labahan namin ni Papa Piks. Yun po, ano na po yun, Downy. At nakapag-dryer din po kami, may nakasalang na po sa washing. Ayan, yung panahon. Yung oras po, mga kapiks, 1:12 PM na po. Alauna ng hapon at ganun pa rin po, makulimlim. So, ikot muna tayo, mga kapiks, kasi naka, ano pa po yung washing. Umiikot pa po yung dryer. At dami talaga ng bunga yun yung ano. Madaming bunga yung mga saging ni Tito. <clears throat> Medyo masakit po yung lalamunan ko. <clears throat> Inuubo ako, mga kapiks. Ayan, malalaki yung saging ni Tito, oh. Doon din sa unahan, parang gurang na gurang. Yan, mahaba po, mga kapiks. Ang laki. Doon naman, mga bago pa lang. Kung ano, kung tawagin sa amin, luya, luyat, luyat pa. Or bata pa po siya. Maganda yung tubo ng tanglad at yan, yung upo niya. Upo or patola ba ito? Yan. Madami pong tanim na gulay si Tito dito sa kaniyang mini garden. Ayan. May ano po dito, sili, pero hilaw pa po siya. Isang ano lang po niya, oh. Parang bagong tanim lang. At dito naman may alugbati.
Yan, malalaking sili or harang. Yung ano niya po, yung okra niya, wala nang madahon. Nalaya na po, nalaya. Ayan dito, oh. Ang dami pong bunga. Dito din, oh, sa ano, sa unahan. Madami po din. Siguro ito ano po to, sili labuyo. Or labuyo, mga kapiks. <clears throat> Pasensya na po kasi may ibang <laughs> ano po na hindi ko po familiar. Mga kapaya din po, may hinog na naman. So yung kakain lang niyan, ibon. Si Ate Izra, kahatid lang ni Papa Pix sa school. Si Patpat naman po, natutulog kasi half day lang ang pasok. So magbanlaw po muna ako para sa dryer na, mga kapiks. Baka tapos na po yung nakasalang. Banlaw po muna ako para second batch na po sa dryer. So si Papa Pix po yung nagda-dryer sa loob. At baka maabutan na naman ako ng ulan. Nag-aalboroto ang langit. <laughs> So doon po kami kagabi ni Ate Izra sa Fustanis. Tapos kong maggawa ng yelo, yun nga nag-message yung kapatid ko. Kasi si Mikay po nakatulog na tapos walang magbabantay. So nagpasama sa akin pumunta kina Mama dahil kuhaan niya ng sugar si Mama. So yung bantay kay Mikay si Ate Izra. Medyo okay-okay, kaunti po yung sugar ni Mama kasi kagabi, ano po siya, 124. Tapos nung isang gabi, 92 daw yung ano niya, 92 yung sugar ni Mama.
Dito pa ako sa likod ng bahay namin naglaba. Kasi dito mainit. Pag doon po sa unahan, mainit. Maambon na naman, maambon. Maambon na naman. Mag-stop na naman tayo sa pagbanlaw. <laughs> Umuulan na po, mga kapiks. Yan, maulan na po. Naabutan na tayo ng ulan ulit. Kaya stop muna sa pagbanlaw. So, hindi na po madami yung idadowny ko.
Ba't ka umiwas? Yan, may sikat ng araw na umuulan, mga kapiks. Yan po yung nagbibigay sipon. Kagaya po sa akin. Barado naman yung ilong ko kaya parang medyo mahina po yung boses ko. Yan. Dito muna ako sa taas dahil yun nga umulan. So magsampay muna ako ng mga damit. Yung maliliit po na damit. Kasi naka-dryer na po siya. Ano lang po, konting hangin lang po yun na yan. Kasi pag ilagay po siya sa ano, sa hanger lahat, mga gano'n po, kukulangin. Dahil may mga pants pa din po sa baba. Dikit-dikit ko lang po. Ayan mga kapiks, katapos lang po namin maglaba at naabutan po kami ng 2:00 ng hapon. Yan oh. 2:47 at ngayon pa lang din po ako kakain ng lunch or paningudto. So ito po yung ulam ko mga kapiks. Yummy. Ayan po yung ulam ko. Ginisang sardinas na maanghang. So ito po yung ulam ng mga bata kanina and hotdog. So ayan mga kapiks, lunch muna ako. Late lunch na po at si Patpat. Ayan, ang ganda ng tulog ni Ate Patpat. At yun nga mga kapiks, nag-brown out naman kaya hindi nagamit yung dryer. So natagalan po talaga tayong matapos maglaba. Kain tayo, kain. Masarap pa ito kasi ginisa. Ano na po to, snack na. Tapos ko lang din pong magsampay. So yung iba, yung mga hindi ko po na dryer, doon ko po nilagay sa labas. Doon kina Tito Bitoy kasi yung sampayan po sa kabila puno na, pero nakapaglagay din pa ko ng nilabhan ko.
Anghang. Parang na. Kain tayo. Yan. <laughs> Katapat ng maanghang na ulam ay tubig. Hindi po ako sanay sa maanghang na ulam. Pero ito kasi sardinas na, yung isang sardinas, kain po tayo. Hindi ko na lang po sinabayan yung mga bata kanina kasi madami pa po yung kailangan banlawan. Yung mga ano po ni Papa Piks. Natatanggal yung balat yung ano niya, kamay. Hotdog. Madami pa po mga kabit. Bumili po sila ng biskwit. <clears throat> Medyo paos po tayo. Late lunch tayo. <laughs> At ano po yung ulam ko? Ginisang karninas. Karne na po ito. Karne na isda. <laughs> Tapos, bye po mga kapiks.